Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay hindi talaga malilimutan ang adventure at araw na yon sapagkat magkasama na nga muli si Kuya Jomar at si Ate Carla at nasa Baguio pa sila. Ito ay dahil nakasama nga si Ate Carla sa Baguio trip ng buong Kalingap at kasama na siya sa mga Kalingap Angels. Talaga nakapag-bonding doon si Kuya Jomar at si Ate Carla.
Tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Noong araw nga na yon ay nanghingi si Kuya Jomar ng oras na mag-usap lamang silang dalawa ni Ate Carla. Gusto niya daw na dalawa lang muna sila sapagkat bibihira lang ang oras na ganon na magkasama sila sa isang trip. Kaya naman gusto niya talaga na magkaroon sila ng bonding ni Ate Carla ng matagal at hindi malilimutan.
Ayos yan na. Carla, paano kung... Paano kung tayong dalawa lang?
Hindi po pwede.
Bakit?
Siyempre sasama ko din po sila ma'am.
Ayaw mo bang tayong dalawa lang?
Maano man po tayo dito.
Hmm, sasayaw sa Igorot? Tingnan mo yun, oh. Yan, di pa natin na-experience yun. May mga ano, tawag dyan? Pato ba yan? Di ko alam kung pato yan. Yan, gusto ko next time tayong dalawa. Sakay tayo dyan. Mukhang masaya eh. Alam mo, Carla, kasi ako rin, first time ko din kasing pumunta dito sa Baguio. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng sponsors and supporters na na sila yung tulay kasi para makasama tayo dito kasama ang Team Kalingap. So, maraming pasalamat tayo. Ako, siyempre lalo na. Kasi hindi naman ako beneficiaries pero nakasabay ako, nakasama ako. Pero yun, sobrang salamat sa mga sponsors, sa mga supporters natin, sa spon- sa supporters ng Team Kalingap. Kaya sobrang saya ko dito. First time ko lang pumunta dito eh. And yung first time na yun, kasama ka pa. Kaya sobrang saya. Kaya ano Carla, enjoy lang tayo ngayon ha. Hmm? Enjoy lang tayo. Huwag mong isipin kung ano-ano ha. Enjoy lang tayo. Ayos ba?
It's crazy.
Tara, kain na tayo.
그대를 잊는
Hmm. Ay, ko! Kita mo yun?
Alin?
Oh, sure, di, sure nakita ko yun. Di mo nakita yun?
Siyempre, mga tao eh.
Isa nga sa adventure na ginawa ni Kuya Jomar at ni Ate Carla nung magkasama ay ang pagsakay sa pinakasikat na swan boat doon sa Baguio. At noong kinagabihan naman ay magkasama pa rin si Kuya Jomar at si Ate Carla. Talagang naglakad-lakad sila sa Baguio at kahit napakalamig doon ay hindi alintana yon upang makapag-create sila ng memories at mas ma-appreciate nila ang isa't isa dahil kakaiba talaga at extreme ang bonding na ito.
Sige, ikaw na muna.
Mabigat ba? Sige, ikaw na muna, Carla. Umikot tayo. Huwag ka nahirapan. Galing mo naman. Galing mo magsubuan. Sige, sabi na tayo ah. Hindi ka ba? Opo, opo na naman siya eh. Galing mo naman magsubuan. Gitna tayo. Ano ba tayong mga ano eh. Lagi tayo tayong binabangga. Di tuloy tayo makapag-focus sa isa't isa. Ano, sabay na ako. Okay lang ba yun kahit ano? Basta kasama ako.
Sige po.
Ayos lang? Sige. Next week? Ay, biro lang. O sige, asa dito sa Bicol. Labas tayo ng Bicol. Saan mo pa gustong pumunta?
Sa Cebu.
Cebu?
Opo.
Ah, sige, sige. Pwede din naman.
Kaso sobrang layo din po ninyo.
Um, ano, Carla? Alam mo naman siguro ano,
Na ano po?
na crush kita. Bakit? Crush nga kita? Ba't ganun lang?
Bakit naman po?
Hmm, bakit hindi? Maganda ka naman, mabait, tsaka mapagmahal sa pamilya. Oh, diba? Isa yun, yun yung mga qualities na gusto ko sa isang babae. Alam mo ba nun? Ano, Carla? Doon sa sinabi ko, doon sa inamin ko, anong masasabi mo doon?
Okay lang.
Ba't okay lang?
Grabe at sobrang nakakakilig dahil nilalamig din nun si Ate Carla. At bilang gentleman naman, si Kuya Jomar ay sinuotan niya talaga ng jacket si Ate Carla at inaalalayan niya ito kung saan man sila magpunta. Kaya't napa- napakaraming fans nga ang talaga namang kinikilig sa dalawa.
Mas magandang kasama pag andyan ka.
<laughs>
Okay.
Thank you po, Kuya Jomar.
Thank you, saan?
Thank you sa lahat.
Hmm? Thank you, sa?
Sa lahat.
Hmm. Anong lahat?
Sa pag-aalaga.
Tapos?
Basta yun na po yun.
Yun lang?
<laughs> Thank you po.
Okay. Masaya ba ang, masaya ka ba ang sinamahan kita?
Sobra po.
Sobra? Actually, nasanay, nasanay na lang din ako na ang mga ganyan sa pagsama kila Kalingap Rab, yung tipong
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!